Ang inyong halamang tanim ba ay hanggang bulaklak lang at hindi ito nagbibigay ng bunga? Maaring kulang sa nutrients ang inyong halaman. Maraming bulaklak ang nahuhulog at nasasayang. Ang powers ng itlog mong ulam ay hindi lang sa laman, pati balat nito ay meron ding pakinabang. Ito ay mabisang sangkap sa paggawa ng calcium phosphate fertilizer. Ipunin ang mga balat ng itlog at ibilad ito. Kapag ito ay natuyo na, durugin naman ng pino. Isangag ang mga dinurog na balat ng itlog at haluin ito hanggang sa magkulay brown. Pagkatapos na maisangag ang mga balat ng itlog, ilagay ito sa isang lalagyan na may kahalong suka. Huwag munang takpan ang lalagyan habang nagkakaroon pa ng reaksyon ang dalawang sangkap. Ang dilution nito ay one is to nine. Ang isang kilo ng dinurog na balat ng itlog ay katumbas ng siyam na litro ng suka. Itabi ito. After twenty-five to thirty days, ang inyong CalPhos ay maaari nang gamitin sa mga halaman. Maglagay ng dalawang lata na puno ng CalPhos sa sixteen liters na tubig at i-spray ito sa inyong mga pananim. Gawin ang pag-spray gamit ang organikong fertilizer na ito dalawang beses sa isang linggo. Ang CalPhos o calcium phosphate ay tumutulong sa ating mga halamang tanim na mapatibay ang mga bulaklak nito upang sila ay magkaroon ng bunga.